Hello guys, good morning. Papakita ko sa inyo yung aktual na bentahan dito sa amin, kung gaano kahirap maghanap buhay sa panahon ngayon dito po sa amin sa Cainta. Ano yun, be? Coke. Ano yung maliit? Yung mismo? 15, be. 20 yung malaki. Anong gusto mo? Malaki na lang. O, sige, pagbentahan natin yung dalagang maliit. Oh, ito, bebe ko, oh. Thank you, be. Ayan siya. Yan na lang kami makakabenta. Sa hirap ngayon magtinda. Ayan, maraming tindahan. Kaya lang, walang customer. Kahapon absent ka. Diba? Kaya pala. Ano yung panganay mo? Oo, magkamukha naman kayo. Nanganak na mami mo? Nanganak na mami mo? Oh, kambal nga. Kagaling, ano, babae, lalaki? Ano, parehas lalaki, babae? Oh my God! Dapat parehas babae, no? Sabay ganun eh, joke lang. Kahit ano pwede.
Ano kasi si Mami sundan, eh, bunti, si sunod na yung babae.
Kaya pala.
Girl and boy kami.
Girl and boy, eh, dapat ano.
Lalaki, babae.
Okay na yun. Ay, ang lalaki nga, kaya naman pala.
Kaya malaki tiyan.
At normal.
Hindi, CS.
CS, ang hirap naman. Diyos ko po.
Kaya.
Talagang ano, no? Kambal, hayaan mo na. Blessing naman yan. Dinadagdagan kayo ng dalawa. <laughs> Pa yung isa.
Kala ko nga babae, kaso nga, babae ako. Sunod na lalaki. Sunod, babae.
Pa yung isa na.
Sunod. Maganda sana kung babae.
Lalaki. Okay na rin yan. Hayaan mo na.
Kaya nga, pogi naman.
Oo. Oo, ayun. Buti pa sila. Ayan, ira-round ko kayo sa tindahan. Ayan, no? Ito yung, ipakita ko sa inyo yung araw-araw pinipilahan. Ito lang talaga yung kumikitang pangkabuhayan. Umaga hanggang gabi. Kahit magsasara na. Ayan siya. O, ayan. O, di ba? Ganda. O, nice. Diba, pinipilahan yan hanggang gabi yan. Pinipilahan yan. My God. Lahat yan pinipilahan. Ako, dito, magpi-pray ka muna ng bonggang-bongga <coughs> bago may mabili. Pero okay lang yun. Blessing pa rin kay Lord yun. Kaysa naman umaasa kami sa, wala naman kami inaasahan actually. Sariling kayod namin to. Kaya maraming maraming salamat pa rin sa Diyos. Nakakaraos naman kahit papano. Halo-halo, hindi mo na malaman kung ano ibebenta mo sa hirap magtinda ngayong panahon na to.
Pero katulad ng sinabi ko, okay lang yun. Biyaya ng Diyos yan. Diba ganun naman? Okay. Umpisa natin ngayon magkwento. Araw-arawin ko kayong itutour dito sa tindahan. Okay. Dito na muna mga guys. At aano muna tayo. Papagpag. Pero nagpagpag na ako. Pagpag pa ulit para malay mo makabenta. Okay, bye. Next time uli. Bye-bye.